Oh, di ba? Nakadalawa na tayo. Sabay. Sabay mga kasadik. Ayun o, tilapia puti. Yan, good evening mga kasadik. Ah, welcome back ulit sa ating YouTube channel, Landix Damix. Ah, Huwebes na naman ang gabi mga kasadik, alas nuwebe ng gabi. Nandito na naman tayo sa walang kamatayang spot. Dito pa din tayo. Ando na sila kay sa dulo. Ayun oh. Medyo malinaw ngayon yung dagat mga kasadik. High tide siya na malinaw. Ah, dito sa kabilang side yung mga Pilipino rin. Bagong dating. Namimingwit din sila. So yung nakaraang Huwebes hindi kami nakarating dito gawa ng puno pa yung refrigerator. So ngayon medyo nabawas-bawasan na yung laman kaya bumalik na kami rito. Ano. Hindi kami pumunta doon sa kabilang side yung may ilaw na yon kasi pag pumunta kami doon hindi kami sigurado na makahuli kami ng marami. Kaya lagi kami bumabalik dito gawa ng sigurado kasi rito pag pumupunta kami hindi kami nasisiro. Kaya hindi na kami nakipagsapalaran sa ibang area gawa ng isang beses lang kami namimingwit sa isang linggo gawa ng may trabaho kami. Kaya nanigurado lang kami na hindi masasayang yung oras namin kaya nandito kami sa pinakasiguradong lugar kahit pinagbabawal. So mamaya nito pag may coast guard na, uh, palayas-layas na naman kami. So ngayon wala pang coast guard. So atake muna kami dito sa gilid para makarami. Okay, let's go. Nakadali na tayo mga kasadik. Oh, isa na. one zero na. Ayun oh. Bakuko oh. Uy ni Mano. Ayun oh. Ayun mga kasadik. Nakadalawa na tayo. Bugaong yung wow. Bugaong yung pangalawa. Ay. Ayun oh. Oh. Pangatlo mga kasadik. Ayun oh. Pangatlong huli natin. Tay, nalunok pa yata.
Yung mga kasadik, pang-anim. Yun oh. Yun lang mahirap kasi puro nalunok. Yun oh. Laki. Laki. Laki mga kasadik. Ayun oh. Ang laki makuko. Ayun oh. Laki. Hindi magkasya sa lalagyan natin. Ayan yung huli natin mga kasadik oh. Karami na rin sila kay dito oh. Dami na. Uh, isang oras pa lang tayo. Sa ating muna, sabaw lang yung marami.
Oh, buda. Dalawa.
<laughs> Oh, mga di ba, nakadalawa na tayo. Sabay. Sabay mga kasadik. Ayun oh, tilapia puti. Kaya lang pag hindi mo siya babantayan eh, nauubos na. Kadali na pala mga kasadik. Nanahimik lang siya. Sabi ko na eh. Magaan gumagalaw-galaw eh.
Oh no!
Akala ko laki dahil lakas humila eh. Huh. Ito, napagod ako ah. <laughs> Ayun.
Wow!
Medyo malaki-laki nga naman. Kaya lang pag hindi mo piniktos. Sorry.
Hello, sir.
يعني تصوير تصوير ها.
La? Aywa. Video, video.
Sorry.
No problem, sir. No problem.
لا عادي. برشا قربت عليه يا عيال.
Assalamualaikum. Salam.
Sorry sorry.
Ayan mga kasadik, uh, medyo nakakarami na rin tayo. Kaya lang hindi na tayo nakasugo doon sa doon sa pinakakanto na yon, gawa ng nandito na naman yung kaibigan nating Coast Guard. Nag-ikot-ikot na naman. Kaya dito muna kami sa taas oh. Ayan yung pamingwit namin nakalagay sa baba. Ayan oh. Andun yung Coast Guard sa dulo oh. Saan ba? Kita ba? Ayan yun papunta. Papunta na rito yung Coast Guard. Ayan mga kasadik. Ayan, paalis na siya. Kaya pwede na tayong sumalakay mamaya-maya konti. Kasi umalis na siya oh. Paalis na siya oh. Uh, pwede na tayong sumugod dyan. Puno na, pero marami nga lang tubig. So, kalahati siguro mga kasadik. Ayan oh. Hindi na malas. Marami-rami na rin. Andun si Lakay nakabalik sa kanto. Umalis na yung Coast Guard. Ayun oh. Nakarami na rin siguro si Lakay. Natin mga kasadik. Ayan mga kasadik, uwi na tayo dahil alas dose na ng gabi.
Medyo malakas na rin yung hangin, oh. Kaya puro kaong na yung lumalabas, wala na yung makuko. So uwi na lang tayo. Si Pai Juan hindi na sumama dahil naglalaba. Uh, sila kay kasama ko. Andito rin yung mga Saudi ngayon sa gilid kaya uwi na rin kami. Hanggang sa ulitin mga sadik, babu. Marami-rami din, halos puno rin yung lababo.